manok. O oh, yan, ang desperadong manok. <laughs> Sino ba desperado diyan? Si Julie ba yung manok? <laughs> <laughs> Ipasarch mo nga kay Edgar. Pag nginu Eh? kaya sa YouTube eh. Gago naman talaga si Wewe. Wewe, sinisira kasi eh. kasi ni Wewe eh. Nahihirapan na yung manok eh. Ayun! Manok na manok. Gago talaga <laughs> ni Julie.